Ayaw ko na rin magpa-opera kay palitan man ang kneecap. Uh, sabi ko, pagkatapos sabi ko, ano, Dok, uh, mag-cane pa rin ako. Oo, mag-cane ka. O di, mag, mag, ayaw na lang ko operahin, mag-cane na lang ko. Sugar, sugar, sugar cane na lang taan eh.
Mayor, may
Natumba ako mga seven months ago. Kaya ako, okay pa man sana ako. Tatawa, hindi pa ako ano. Hindi ako sabi mo, inutil. Yung, ang masakit pa, kaya nga nagmotor ako ng magaan, yung six hundred lang, eight hundred kasi ang one thousand, eleven hundred. Yung Honda na blue na ano, wala pa, matagal na talaga. Pag ano ko, hindi ko nabawi sa ano. May,
Sir, given the situation na may perceived na problema, no, between the Duterte and the Marcoses camp, ano yung advice mo sa mga tao who are wanting and who needed to hear your voice, no, to to bring back the people together?
to, to, to all, to all Filipinos now listening to me, punta kayo kay Marcos lahat. Tignan natin kung anong mangyari.
may
Mga Pilipino, nakikiusap ako, punta kayo kay Marcos, kay, uh, wala, hindi, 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 hindi kami nakipag-contest kay Marcos. Never. Wala kaming bilyon, bilyon, trilyon na nakadeposito sa, kung saan sa bangko.
magpunta.
Sa utak lang ni Trillanes.
Mayor, tinuod tong naka-file na kag kaso po kang Trillanes?
Ano?
Itong pag-file og kaso kay Trillanes, naka-file na po?
Wala pa ako, natum, natumbang ako sa motor.
Nag-file na ba daw kag kaso kay Trillanes after the Quadcom hearing?
Mayor,
Kaya nga, alam mo, pinapakita mo ng bangko, pik-pik talaga yan. Hindi ka makakuha ng, kung magkuha ka ng sa bangko na, ng papel, bawal rin yan. Ngayon, kung i-balandra mo, bawal rin yan. Ipinasok mo doon sa Quadcom, use of falsified documents, another crime yan. Eh, alam mo, eh, hindi ko na na ano kasi
Mayor, yung sinasabing disbarment daw kay ah, laban kay Vice President at impeachment against sa V P, ano comment niyo doon?